Balita po sa mga lalawigan, mga kapatid, pahirapan sa mga motorista at pasahero ang matinding pagbaha sa iba't ibang lugar sa Cavite. Kabilang sa pinalubog sa baha ang mga lugar sa Aguinaldo Highway at Tirona Highway sakop ng Bacoor, Cavite. Sa Cavite City, aabot sa 500 pamilyang inilikas ng LGU matapos nga ang nararanasang malalakas na hampas ng alon at high tide sa limang coastal barangays. Nawala ng kuryente sa Noveleta, Kawit at maging sa Cavite City. Maraming pamilyang inilikas bunsod ng pananalasa ng Bagyong Carina at ng epekto ng habagat sa Ilocos Norte. Sa tindi ng pagbaha, umapaw na ang creek sakop ng Barangay 2, Laoag City. Natabunan ng landslide ang isang bahay sa Barangay Barit. Walang naitalang nasaktan sa mga insidente ng landslide base po yan sa datos ng Laoag City CDRRMO. Isinara naman sa publiko ang maraming kalsada sa Cordillera Region, bunsod pa rin ang pananalasa ng Bagyong Carina at ng Habagat. Kabilang sa tinukoy ang lugar sa bayan ng Tuba sa Kennon Road habang patuloy ang isinasagawang clearing operations. Habang sa Barangay Camp 4, isinara rin matapos maitala ang landslide. Ayon nga sa report, hindi madaanan ng mga motorista ang apektadong kalsada matapos magbagsakan ng malalaking tipak ng bato na galing sa bundok. Nananatili ring sarado sa publiko ang Kilometer 48 o ang Baguio-Bontoc Road matapos magtumbahan ng mga puno mula Benguet hanggang sa Mountain Province. Patuloy naman ang ginagawang clearing operations sa apektadong probinsya ng Abra at ilang lugar sa Baguio City.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.